Sa ganitong panahon ng kalamidad, mga kapuso, minsan kahit anong paghahanda natin, nadadali pa rin yung ating mga gamit. At isa nga sa delikadong mabasa o ng ulan ha, o mababad sa baha ay ang ating mga gadget. Paano nga ba maisasalba ang mga gadget na nabasa? Bibigyan tayo ng tips ni Abelardo Fernandez, gadget technician ng R D Solution. Good morning, R D!
Good morning, ma'am.
Alright, ano ba ang dapat gawin kapag nabasa ang ating mga gadget? Unahin natin ang telepono. Mm-hmm.
Unang-una, ma'am, halimbawang nabasa yung gadgets mo sa mga uh, flood water, sabihin natin ganito, basa na yun.
Sige, basahin natin. Sige. Ayan, okay. Walang iiyak ha, walang iiyak.
Unang-una, wag mag unang-una, wag magpanic.
<laughs> Okay, don't panic. Tapos?
Okay, tapos tanggalin mo, kunin mo immediately yung gadget mo.
Oh, tapos pwede ba i-shake ng ganon?
Pangalawa, uh, turn off mo yung gadget mo, mas possible.
Oh. Ah, okay. Okay, so i-off mo and then?
Tapos, pag turn off mo, tanggalin mo yung battery.
Okay.
Pagtanggal mo battery immediately, i-shake mo uh, downwards na may control.
Okay. Ah.
Ano. Para sa ganung paraan, nalelesen yung uh, pumasok na liquid sa gadgets.
Okay, sabi mo, ano ha, may control kasi hindi pwedeng ganito.
Opo.
So, hindi pwedeng shake ng ganon, dapat ganon.
Uh, kailangan medyo malakas pero alalayan mo lang rin. Baka mapasobra eh.
Ah, ah, okay. And then, pagkatapos noon, pag na-shake mo na siya,
Uh, saka mo siya punasan ng mga ganitong klaseng towel.
yung tela, okay, oo.
Halimbawa, kahit yung ibang mga ano, bawa, uh, tissue paper, newspaper sa bahay, so pwede yon.
Okay. Pwede. Okay. Pagkatapos,
Pagka, na, pagka ganun, ilagay mo sa isang uh, plastic, about mga ziploc, ganito.
plastic. Okay. Tapos, lat...
Ngayon, pwedeng ganito, pag natanggal natin yung water, no, na, sa pag-shake natin, pwede nating, ano yung muna ng ano, cotton buds with alcohol.
Okay. Aha. I-cotton, cotton buds? Bakit alcohol?
Ma'am, ayun kasi nakakatulong para mag, mas mapabilis, ma,
Evaporate.
mag-evaporate, evaporate yung ano, yung liquid uh, substance.
Oh. Ah, sa bagay. Ah, alright. Yung pala yun. And then, anong ginagawa ng bigas dito sa harapan natin?
Uh, ayan, ayan ang kagandahan tanong niyo, ma'am, no? Kasi unang-una, lahat ng bahay natin merong bigas eh.
Oo, dapat lang.
Oo, ha, natural yan.
<laughs> Kung nagutom tayo, kawawa naman tayo. Okay.
Oo, lalo na sa ganitong panahon, no, na, na bumabaha.
Okay. Okay.
Ngayon, kapag na, ano, nalagyan mo po ng ano yan, yung mga exposed na na bagay sa likod, na nalagyan mo ng alcohol, no?
O, na-alcohol mo na. O, kunyari, na-alcohol mo na. Okay.
Nalagyan mo ng alcohol.
Ay, hindi. Sige. Uh, kunyari, na-alcohol mo na.
Ayan, nalagyan mo ng alcohol, no?
Tapos na yung alcohol. Okay. Moving on.
Lalagyan po ng alcohol.
Moving on. Okay.
Ilagay mo na po sa isang plastic na may ziploc.
Plastic. Okay.
Basta kahit plastic bag lang, simple.
Okay.
Saka mo siya i-dip sa ano, sa bigas.
Ah, talaga?
Yes, ma'am.
Akala ko yung, yung telepono mismo nilalagay doon sa bigas na walang plastic.
Nakakatulong po yan.
Di pala.
Ay, ayan po yung nakakatulong para ma mawala po agad yung moist.
At least with, within twenty-four hours.
Ah, yung moisture niya. Oh, there you go.
Opo.
Okay, so I'm assuming na yung ginawa natin dito sa telepono, ito eh, pareho rin po doon sa ibang mga gadgets natin, di ba?
Uh, ganoon din po sa mga ibang gadgets natin, katulad ng mga gantong nakalagay dito.
Okay. Yung camera o di kaya yung mga tablets nyo.
Uh, tablets.
Okay. So basically, mga kapuso, para na lang iwas tayo mabasa, eh di pag nasa, luma, nasa labas tayo, umuulan, siguro huwag nyo na ilabas o huwag kayo magte-text habang umuulan kasi masisira gadget nyo.
Opo. Oo, lalo sa mga gantong panahon, no? Iwasan po natin mag-text ng umaambon.
Oo.
Uh, hanggat maaari, i-waterproof natin yung mga gadgets natin, katulad ng Ziploc kanina, zip, mga gantong bag.
Ah, basta yung ano, yung, yung mga uh, bags na merong mga zipper, ganun.
Opo. At least makapag-communicate po tayo sa...
Okay.
Ngayon,
Basically, mag-ano nga pala, mag, uh, mag, uh, mag uh, ingat sa inyong mga gadgets. Pero last question, pwede ba natin silang ano, i-hair uh, dryer?
ah, hindi po dapat. Kasi once na in-expose natin po sa hair blower, no?
Oh.
Ah, malaki po ang, da, ano, ang possibility na magkaroon ng static damage.
Ay, okay.
Kasi ma-expose tayo sa, ano, sa electromagnetism.
So, ah, alright. Ang, ang uh, basically, ang hair blower pwede yung gamitin sa ulo nyo o di kaya sa mga libro na nabasa, di ba?
Opo.
Okay, maraming salamat, R D. Thank you very much.
Okay, ma'am. Thank you.
Ngayon po, mga kapuso, lipat tayo kay Rhea.